Yan, magandang araw po mga adventures. Bali ngayon po ay naghahanap po kami ng pwedeng pagkarsan. Yung pagkukuhaan natin ng maliliit na mga isda na tilapia. Saka kung ano-ano pa. Bali nandito po tayo sa Daya. Dito sa may Ararusip, kung saan tayo ay ah, nagkirog ng dilis, nagluto ng iwet, saka kumain ng turon.
Tingnan.
Bali pagtingin po natin sa mga ano, sa mga kanal ay umaagos yung tubig niya. Ibig sabihin mahirap po yung magkaras ngayon pagka ganun. Dahil tuloy-tuloy po yung daloy ng tubig. Pero maghanap po tayo ng pwede natin na karsan. Bali bago po tayo maghanap ng kuan po natin, ng makakarsan, ay kakain po tayo ng turon, pamudpud na nabili natin kanina.
Matid gutom.
Pamatid gutom. Yan, yun pala yung word. Medyo mainit pa. Medyo mainit pa.
Mga
Hmm? Turon.
kulat pa man. Sayang natin yan, madina mulmulaan niya.
Hmm. Hmm?
Sa ada di adi itik na sa adi na din na narayopan.
Yun.
Hindi.
Madi pa mga nagdawa?
Di ba?
Sa ato pa, nabita pa dito ide. Mga duwa pala siguro nga bulan.
Nabigta pa ah.
Ano ay kwada? Banana, banana nga haan nga kiyo.
Awan.
Madi nga na tudok.
Wala tarita, dua lang. Restaurant kan turon.
Bali maghanap na po tayo ng makakarsan po natin. Samahan niyo po kami sa ating panibagong adventure na pangunguha ng mga isda. Dahil kailangan po nating dagdagan yung ating pispan dahil yung kanyang sukat ay hindi angkop. Kumbaga maliit yung isda para sa sukat ng ating pispan.
Dito may motor. Siguro may nangungurinti kung maaari. Ay iwasan po natin mangurinti mga adventures para dumami pa yung ating mga isda para sa future na generation. Tumatawid po tayo sa ilog dahil doon po tayo sa kabilang bangir maghanap ng mga isda.
Ayaw magunat na.
Yung lamig ng tubig ah. Okay, ayos pare koy. Ito agro ginano da. Tignan natin. Baka dito meron na. Oh, may tubig oh.
Yung ba? Yung baka nata naman eh.
Oh, magkimaw.
Magkimaw. Bulinaw mo, kaya bulinaw. Tagkita tawid din mo sa.
Tapak kita. Surutin natin to. Surutin natin yung kanal. Maghanap tayo ng kung anong mahanap po natin. Pero tignan lang po, tignan lang po natin. Baka meron tayong mahanap dito. Daming kahoy pa dito, maganda pa, malinong. Hmm? Pero mas malinong dati. May mga naghahakot ng palay. Siguro ay may nagpaharbis. Ng mabalinan. Dagiti babatit unay, babanta lang. Meron pong nakita si pare koy na uh, umok o sa Tagalog ay pugad. Pugad ng sawsawit, yung hummingbird. Parang ito po yun. Ganito po yung pugad ng hummingbird. Yun yung maliit na ibon na huni ng huni. Ganito po yung pugad na, pugad niya ng hummingbird. Ayan, ang cute. Dahil cute po siya. Puntahan natin yung sinasabi ni pare koy. Baka marami. Ano yun, parang pugad ba yun?
Ayan. Saan dito pare koy?
Ito na, ito lang.
Sa kabila.
Kabila tayo. Gamot ano? Gamot pa. Ito.
Dito'y tayo.
Ito kita ang kabila. Kaya ta?
Pero saan dito? Hanggang doon ba yon? Hanggang sa dulo?
Wala, ito natin yun.
Sa, du sa dulo ng walang hanggan? Baka magdamag ito.
Na.
Hindi naman ba?
Ito na boy. Mhm.
Ito po yung ating gagamitin. Meron tayong net. Pangsala ng isda. Saka yung dalawang balding malalaki. Bali,
Ilang ya, par ya. Ilang ta.
muna.
Tak, konti ko tanong kita. Ibaba na. Hmm. Ito. Ito bata nga batet.
Dua mo yung dalam.
Kadua ato.
Dua.
Nakarit na, mga yan.
Danala na.
Ito ni karit. Sila pelalan tayo.
Pati kirit ah. Mamin nga lamos kaysa alaan pa sa bali.
Kita mon.
Muna. Ayan, unang huli. Kirit agad. Hmm, padayon. Ma. Bali, kailangan po nating linisin yung net po natin para makadaloy yung tubig sa kabila.
Bukan tayo. Tayo bagunta.
Bumatit na naman. Hmm, dadata ni. Ikikimaudan. Pantay ito yan. Ay, pagpapatuloy po natin yung pagkakaras po natin dahil yung nahuli po natin sa ngayon ay dalawang kirit pa lang.
Hmm.
Ayun.
Atay.
Hmm, kirit malalaki. Ayan, nakita na natin yung katas ng ano natin, ng pagod. Yan. Kirit na kulay pula yung pingar. Saka isa pa. Ito. Yan. Kirit. Masarap ang paksiw. Hmm? Hmm? Araro. Araro pare ko eh.
Dua misa. Ada mo.
Isang araro. Yan. Hmm, healthy. Hindi katulad ng mga unang nahuhuli po natin na may sakit. Bali, nagkakambal na po tayo. Dahil yung mga nakukuha natin na tubig kanina.
Hmm.
Ay, dati sakak.
Tura-tura. Tura-tura.
Ano kaya yun?
Ay, tura-tura.
Medyo maliit po itong dinadaanan natin. Mabuti na lang. Ay, ha?
Ang bangte, pare ko. Ang bangko.
Ada nakambal mon?
Dar araw.
Ano po yung nakuha ni pare ko yo? Araro? Hmm. Itong si pare ko ay magaling po yan magkamul. Parang may sungga po yung kamay niya. Wala tayong talent na ganun.
Hmm, gurami.
Ada?
Gurami.
Hmm.
Ha?
Ah, ito.
Hmm, gurami.
Ganito yung kwan po natin, yung target po natin.
Iya pa man titimba.
Na isda. Hindi, akin na. Ada, pwede ni Bong, sagkuti-kuti ito sakak. Baka gurami pa ajay. Ayan, ganito pong isda yung kwan po natin. Yung ating gustong pa paramihin. Yung gurami. Parang kirit po yan na malalaki. Yan, mabuti ay meron pa pong gurami na, na naiwan dito. Bibihira na po yan na makita.
Ang pinaka-common na lang, yung pa pinakapalaging nakikita natin ay araro, kirit, saka tilapia, bulig, saka hito. Yan na lang. Pero itong gurami ay minsan na lang to. Ito araro. Ito po yung gurami oh. Kung makikita po niyo, napakalapad. Kaya po maganda siyang alagaan dahil malapad. Masarap po ipaksiw saka ginataan. Sana ay makasurvive. May ganyan po tayong nahuli. Nasa pispan. Sana ay magkatuluyan sila. Sana all.
Sana all.
Hindi natin in-expect mga ka-adventures na makakahuli po tayo ng gurami dito. Hindi po natin in-expect. Yan, kirit. Ako kahit yung gurami na lang yung nakuha, okay na. Dahil bibihira na talaga yung gurami na makuha mga ka-adventures. Talagang napakabihira na makakita ng gurami dito sa Waig. Yan po mga ka-adventures, bali meron po tayong panibagong nakitang kakarasan. Yan. Inakal inakala natin sa una na kunti lang yung laman, pero yun pala ay marami. Dahil maraming nagakimaw.
Hmm, Nate, pagkoy.
Sana may kon dito. Sana may natawtaw ulit na gurami para panalo.
Sabi ko, kinarhan.
Hmm?
Ay, bener to.
Ah, mahuli, mahuli. Kirit. Oh, dalawang kirit. Sige, padayon.
Ha?
Padayon. Okay. Hmm, marami na.
Oh, karit na huli dito.
Mukhang marami pong kirit yung mapapakawalan natin. Yan oh. Hmm.
Hmm.
Ano yung iba? Ah, mga lid. Hmm, ayun, ayun. Ar-aro.
Ni puro aroma.
Puro ar-aro siga.
Puro puyo.
Hmm, puyo talaga.
Bali ito lahat ay papakawalan po natin sa pispan po natin mga ka-adventure.
Hmm. Puro puyo. Na, nagadong nga puyuan. <laughs> Nagadon. Nagmayatin. Hmm, ang sarap na panglagpang po ito. Yung lagyan ng sili. Ano? Ah, sili. Hindi mo ibagbagakon. Ti kinaadunan. Hmm.
Ay, nagawang kan.
Hmm.
Hmm.
Ito pa eh. Yan po mga ka-adventures. Ito po yung mga naku, naku, nakuha po natin ng mga puyo. Ang dami oh. Oh. Papakawalan po natin ito lahat sa ating pond. Napakarami mga ka-adventures. Marami pa po ito kanina. Yung nandito yung hindi na lang nakuha ng, ng nahagip ng kamera. Bali ito lang po yung kinamul po natin. Ang dami. Bali ngayon po ay pauwi na po kami ni Parekoy. Dala yung ating napakaraming mga huling mga ar-aro at kirit at sa nag-iisang gurami. Bali nandito na po tayo sa bahay. At kaya, mag-hello ka.
Hello.
Ngayon ay magpapaka papakawalan na po natin yung ating mga nahuling mga isda. Halika na Kay.
Another spider kalabaw.
Kaya magpapakawala tayo ng maraming mga isda. Hmm, sige na.
Go! Stop!
Hindi ko rami ito nulanta. Puro bulo. Hey!
Ito yung gurami.
Oh, gurami yan Kay. Yan po yung gurami natin na pangalawang gurami sa ating pond.
Oh.
Huh?
Magbawa ka na.
Bye-bye.
Ayun. Oh, yan na po yung ating mga nahuli kanina. Karamihan po mga ar-aro.
Hmm. Tara, tara eh. Hmm.
Ang daming mga ar-aro Kay.
Ano?
Yan, mga ar-aro. ClimbingPerch. Kabilam na ng pare ko.
Ano? Yan.
Natibay ito, natibay.
Matibay po yan sa tag-init. So ayun po mga adventures. Baka hanggang dito na lang po yung video po natin.